Misteryo sa Wilderness Farm, Day 22 of Summer, Year 3. Ang current funds ay 1,050,700 gold at ang total earnings ay 10,107,764 gold. Minom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Tingnan natin kung anong meron sa calendar. Ano ngayon? Ah, birthday ni Dwarf! Birthday pala ni Dwarf. Ang weather report. Oh, ulan na naman bukas, may storm. Pati rin sa ano, Ginger Island, uulan. Living off the land. Oh, may calendar naman na ako. Fortune. The spirit are somewhat luck is not in our side. Wow, ayun na yung ating ano. Yung ating red, ano nga itong, nakalimutan ko anong pangalan nito. Fire quartz. Fire quartz. Tapos to, kunin natin tong mga ano dito. Okay, lagay natin dyan lahat yan. At itong fire quartz. Pwede natin tong anuhin, padamihin. Hindi ko na maalala sa nailagay yung ano. Ah, yun pala. <laughs> Sabi ko, asa kaya yung gumagawa ng charcoal? <laughs> Katabi lang pala nung ano. Ayan, sige. Ito, palms, ano, pwede na yan ipadala dyan. Tsaka to. Ito. Baka kasi may paggagamitan nitong mga minerals. Lagay lang muna natin dito. Tapos ito, yan. Puntahan natin si ano. Ano pa ba? Ooh, meron ng ano, jade. Kunin natin yung mga jade. Bakit ito lang? Saan na yung iba? Ayun pa. Pasok natin yung jade dito. And then, 1, 2, 3. Pwede natin itong ilagay dito. Ito, itago na lang muna natin. Tsaka ito.
Ngayon, punta na tayo kay ano. So, ang paborito pala niya, lemon. Uy, may sulat. Siningil tayo ng 1,000 ni Harvey. Si Harvey. Oh, ano nakalagay? I'm on vacation today. You'll have to drive yourself. Hindi na ako magdo-drive kasi meron na akong ano eh, obelisk. May obelisk na. Ayan to. Bigyan natin. Very interesting. Oh, 10 over 10. Lahat ba? Ilan na ba yung mga ano natin na 10 over 10? Dami na rin, oh. Si Kent na lang, si Jody. Si mga iba pa. Kailangan natin silang kaibiganin. <clears throat> Ano pa ba? Ito tayo sa bus stop. And then, ito lagay na natin tong tree fertilizer dun sa ano. Oh, umulon nga pala. Kailangan natin makuha to. Tsaka to. Yan. 5 pa lang yung ano. The train is passing. Naku, wala akong mga panahon sa ganyan. Train is passing. Dito. Lagay natin to. Pwede rin pala natin tong kunin. Ano kayang kailangan niya? Thirsty, need juice. Bok choy at saka pickled broccoli. Pwede. Meron yata akong broccoli pa. Sana. <laughs> Sana may broccoli pa ako. Ba tayo pupunta rito? Okay. Wala nang masyado rito makukuha eh. Balik na lang tayo sa bahay. Monday ngayon, baka wala si Marnie. Bili sana ako ng ano. Parang gusto ko dun sa ano, sa Ginger Island mag-adventure. Uy, ito pa oh. Kailangan natin to.
<laughs> Yan. Ah, kinuha niya. Ay, tea leaves! Tea leaves! Asan na? Hanggang dito pala nakukuha niya. Yan. O, merong ano, what's this? Broccoli. Dami nakukuha pala pag ganun. Ito rin. Tsaka to. Bigyan natin ng tubig si ano. Asa na to? Saan na yung tubig? Hello, Snowy. Ala, binigyan tayo ng something. Eh, i-unload natin lahat dito yung dapat i-unload dyan. Tapos, to. Kunin naman natin to. Lagay na natin dito. Ano pa? <clears throat> Yan. Pwede natin ilagay yung gold. Ito. Ito pa. Eh, ayun pala oh. Dalawa pa. No. Pasok natin muna dito itong mga to. At saka, talagay natin dito. Dito ba? O sige, dyan na lang. Dito yan. 19 lang yung nakukuha na ano. And then, alam ko na saan napunta yung coal. Gumawa kasi tayo ng maraming seed maker. Maraming seed maker. Diyan natin lagay yan. And then, ito mga to, pwede na natin ilagay ito sa loob ng ano eh. Dito sa loob. Iwan na natin yan dyan. Tapos to dito.
<clears throat> Itong pineapple sa kabila yan. Pwedeng maglagay tayo dito ng raisins. Meron. Tsaka na nga lang. Kailangan na tayong pumunta <laughs> dito. Dito tayo dito. Coconut nut. Bigyan natin siya ng something. Wow! Meron tayong makukuha dun. Ito ang bigay natin kay ano, saan na yun? Yung duck feather. Ayan o, 5 over 10 na. Ngayon, minom tayo ng tsaa. Ito dapat pa ganyan. Wala na naman tayo ano. Bigyan natin ng tsaa. Yan. 8 over 8. Yan. 7 over. Malapit-lapit na rin. Malapit-lapit na silang maging kaibigan lahat. Ano naman binibenta rito? The same pa din. 5,000. Wala ako dyan. Mas mataas pa siya dun sa ano. Parang hindi naman ako makapaniwala. <laughs> Ngayon, lagay natin dito yung, ayan. Tapos yung isda. No. Yung isda, pasok natin sa loob. Ito, dyan. Meron namang kape. Pasok din natin yung coffee dito. Monday ngayon. Tingnan natin kung anong maano. Uy, ang daming ano. Balikan natin. Balikan natin yung mga yan. Tingnan natin kung ano ang quest. What's the quest here? 1,000 worth of ano. Ayoko. Ayoko rin mag-gift-gift ngayon. Gift giving. Tinatamad ako. Ngayon, lagay natin dito yan. Ito, dito. Ibaba muna natin tong mga to. Hindi naman yan kailangan pa. Ito, lagay natin dito. Yan. So, kukuha tayo ng maraming kahoy.
Woody secret. Meron ulit secret to. Basahin nga natin. Wala naman nangyari. Niloloko lang ata tayo. Dito tayo mag ano. Yan. Hindi pwede. Yan. Ito rin. Kunin natin lahat yung mga makukuha dito. Yung nakukuha rito ng mga coconut, regular lang siya, oh. Hindi siya yung, hindi ka pa, ay, yung napupulot dun sa ano, sa kaliko. Minsan merong gold, merong ano, silver. Dito puro ordinary lang na ano, ordinary coconut. Hey, meron dun makukuha, oh. Tsaka dito. Tapos itanim natin dito to. Yan. Tinitingnan ko kung kailangan ulit uminom. Wala pala rito seed ano. Ito natin tanim. Meron pa ba itatanim? Wala nang itatanim. Nothing. Ayan. So mamaya kukunin natin yan. Tingnan natin kung pwede ba tayong kumain nung ano. Yung, asan na ba yun? Ito, parsnip. Ah, walang parsnip. Walang parsnip. Lagay natin dito tong mga nakuha natin. Ito rin. Mangga. Tapos dito natin ilagay yung resources. Ito, pwede na yung padala. Ngayon, ayan o, mabilis na siya makuha. Winawagay mo lang ganyan. Yung ano, yung ating pangalan to? Psych. Psych ba yan? 4 na yung sweet gemberry na ano. So, padala na natin. Tapos ito, gawa natin ng ano. Ano nga ba yun? 1, 2, 3, 4, 5. Kunin din natin to.
<clears throat> Since meron na tayong ano, pangalan nito, pwede natin pala tong i-send dito. Ito, send na natin. Oo, pwede na makuha oh. Saan na yun? 12. 12 din. Gawa tayo ulit. 12 ulit. Saya naman. Ito, pwede dito yung ano, ang ilalagay natin dyan yung pangalan nito, ito. Para isang plot siya na puro ano ulit. <clears throat> Ganyan, no. Para marami tayong makukuha para sa ano. Yan, di ba? Ang galing. Yes, lahat ba nalagyan? Lahat nalagyan? Ngayon, kunin natin tong mga to. Pasok lang natin dito. Tsaka ito naman. Tsaka to. Ito naman. Punta tayo dun sa ano, sa trader. Magpapalit tayo ng coconut. Coconut nut. Oh, ang dami rin dito. Teka, kunin ko muna lahat yung mga coconut baka. Para isang ano na lang siya. Wow. 29 na yung coconut natin. Wow, 30. Ang dami natin mapapapalit. <clears throat> 920 pa lang, oh. Ito pa. Meron pa dun eh, sa bandang itaas. Meron pa dun. Wow, what's that? Ayan oh, meron pa dito.
O, ang dami na nating coconut. Ngayon, tsaka natin ipapalit. Ipagpalit natin ng tatlong gold. Golden coconut. Tapos dito, iwan na natin to. Iwan na natin tong mga to. Actually, ito pwede itanim. Dito natin itanim. Ayan. Ano pa? Wala na. Ba't dala-dala na naman natin? <laughs> Marami tayong dinadala na hindi dapat nakaano. Ito, hindi yan dapat dinala. Tsaka to. Ito pa, paano kay Clint. Okay. Gold pa lang yung ano natin. Ito muna lahat ng mga bato. Bato, yan. Tapos, ito. Marami na rin tayo nakuha. Ito pa mga bato. Oh. Ah. Kunin na rin natin itong hardwood. <clears throat> Pwede natin itanim itong hardwood sa taas. Dito, oh. 1, 2, 3. Ito ba na ano natin? Oh, na ano na natin? Napiko na natin. Meron pa ba tayong space? Tingnan natin dito kay Fizz. Fizz. Pero huwag natin siyang kausapin. <laughs> Kasi 1 na. So, balik tayo sa farm. Let's go. Hindi natin natanong sa ibon kung nasan na yung mga walnut, golden walnut. Ba nalagay yung ano na natin, oh. Na ano na natin yun.
Ito, padala na natin. Tsaka yan. Yan mga yan. And then, ito kunin natin. Kung pwede ilagay dyan. Ayan. Iuwi na natin to. Iuwi ko na rin to para baka pwede kong itanim dun sa ano eh. Tsaka to. Oh. Yan. Okay, let's go home. Iwan natin dito yung itatanim dito. Diba? Yan. Ano nga yun? Ito, 30 plus oh. Imbes na umalis tayo, i-ano na natin tong Sweet Gem Berry. Yan. Ah, naubos din. Ano pa ba ang pwedeng dalhin? Dali na natin ang dadalhin sa kabila. Ito pati oh. Tsaka to, hindi naman yung kailangan siya. Ito rin pig painting. Anong ginagawa niyan dyan? <laughs> Okay, we're waiting. Ah, nakatulog na siya. So, for day 23 of summer, day 22 of summer, <laughs> year 3, ang kinita natin ay 28,673 gold.